Pinagbawalan na po kami ng guard dito sa may part na to kasi pag alas diyes pala sinasara na to. So hanggang ten lang pala po dito pwede, ano. Kaya yun, pinapatay na po yung mga ibang mga lights. Buti nga po hindi pinatay yung kasama ko. <laughs>
Kung ganun halika na huwag lumayo.
Guys, buo na yung tatlong Dragon Balls. Ito yung isa. Ito yung pangatlo. Kaya ready na kami. Pupunta na kami sa ano, plaza. So see you, see you. Kita-kita na tayo dun mamaya. Bye-bye. Labas ng the plaza and malapit na kami makagora-gora. Guys, nandito tayo sa may pinaka-entrance papunta po sa peryahan or dun sa bazaar. So, tambay-tambay muna tayo dito mga guys. Siyempre, mga bakla, waiting sa Harvard. Charot! <laughs> Eme lang po. Tambay lang muna kami dito sa may malaking Christmas tree.
Dami-dami naman kasing
O, di ba? Napaka-beautiful naman. Kahit kami hindi beauty. <laughs> Ang liwanag pala talaga no. Mm. Mm. Slay. Bibilan sana kita nito eh, kaso wala ka na. <laughs> Charot!
Pero kilig yan kanina.
Number one. Bola sa Dito. Number one sa
Hello! Nasa bingguhan kami. Sa bingguhan.
United sixteen.
Sa bingguhan.
Bola sa six.
Ikaw nga magsabi.
Number sixteen side. United tayo.
Kita din yan mamaya. Eto na kami guys. Dahil natalo kami sa bingo, kaya ayan, naglakad na lang kami dito. <laughs> Eto na po ang tatlong dragon. <laughs> Yung mga talunan sa bingo. Ang sakit naman sa mata.
Pero ang ganda dito mga.
Do you feel the air?
Kaya ayan, namasyal na lang kami dito ng tatlo. Dapat apat eh.
Michelle Marquez Pilipinas!
Hindi ka kasi sumama. And kasama ko po pala si Michelle D.
Si Michelle Marquez Lee Munoz.
Michelle D. Makulangan. <laughs>
Hello, Universe! I am Michelle D. Marquez! Proud to be the Philippines!
Kasama ko po ngayon si Michelle D. Michelle D. Makulangan. <laughs>
Eh, oo. Kung kay Manay mo sa ano, sa may pinaka-ano. Ganda mo doon. Diyan ka Manay sa mga bilog-bilog, oh.
Oh, sa may crystal ball.
Oo. Higa ka dyan, Manay.
Ayan guys, andito po tayo ngayon sa munisipyo ng bayan ng Calamba.
Ayan. Siyempre doon ka sa bilog, eh. Manay, umupo ka na doon sa bilog.
So ayan, kita nyo naman, apaganda.
Si Man. Stars. Manay, dito ka, oh.
Ngayon lang po namin nagkwentuhan.
Ano yung stars?
So, yan, perfect na perfect dito mag-date, mag-date, <laughs> mamasyal.
Star naman. Pasok na sa star mo.
Oh, di ba? Ang perfect, ang perfect.
Pasok ka muna, please.
Ay, napapasok pala ako dito.
Wait lang.
Wait lang. Oo.
Ay, kaya pala walang makita, nakaharang yung ano mo.
Guys, ang ganda-ganda talaga dito.
Michelle Marquez.
Bilisan nyo na, guys. Kasi marami pa tayong pupuntahan. <laughs> Papasukan ko lahat ng pwedeng pasukan. Ang tagal nyo eh. Naikot ko na. Ang tagal ng mga bakla.
Naman to mga <laughs> sis. So dito naman tayo sa plaza. Kung kanina doon tayo sa may munisipyo ngayon, dito naman tayo sa may plaza. Yeah, for the walk na naman tayo. So, anong susubukan na naman natin ditong gumaod.
Hello, universe!
<laughs>
Ito nga pare.
Wait lang pare. <laughs> Charis. Ayun mga pare ko. Ah! Charis.
Kaya nga akong pagkain.
Nagugutom ako dito. Nasa likod ako ng ano. Charis. Naaamoy ko yung mga, mga basta ano yun, foods nila. So, andito na naman tayo sa may, wait lang, hindi ko mabaligtad yung aking camera. Kaya ayan, maglalakad-lakad na lang ako.
Hello, universe!
I am Michelle D. Marquez from
Andito sa likod ko ay ang bagong-bagong Rizal Coliseum. Ayan, bagong-bago po yan guys. So hindi natin siya ngayon maiikot kasi andito tayo sa kabila. Bawal ata umikot dyan. Kaya ayan, papasilip ko na lang yung labas. Ayan guys, punta naman tayo dito sa ating lolo. Kay Lolo Rizal.
Dalawa ang mag-aagaw, tig one thousand po kayo. Okay, laki na naman, laki na. Big criminal.
Laki na yun daw.
Bakit?
Eh, ang liwanag!
Sabi si eh.
Ah, okay, one twenty-nine nga, yun na nga, yun na bonus sa bigas. Okay, ako na, ako na. Alis na kayo, alis na kayo, laki na kayo.
Pupunta sana kami doon sa pinaka-revolto ni Doctor Jose Rizal. Kaso sabi ng mga guard, bawal daw. Kaya bumaba na lang kami guys. So kaya ay pinagbawalan na po kami ng guard dito sa may part na to kasi pag alas diyes pala sinasara na to. So hanggang ten lang pala po dito pwede. Ano. Kaya yun, pinapatay na po yung mga ibang mga lights. Buti nga po hindi pinatay yung kasama ko. <laughs> Charot! <laughs> Kaya ayan, pinalabas na po tayo. And lalabas na rin po sila kasi tapos na daw po yung oras ng dalaw. <laughs> Charot! Charot! <laughs> Yung mga guys, pauwi na kami mga Marikoy. Eh, kasi alas diyes na rin po. So, strict kasi yung parents ko, kaya alas diyes dapat nakauwi na ako. <laughs> Charot!
Baka po kasi magkatao.
<laughs> Hindi po, pauwi na po talaga kami ngayon. So, kasi alas diyes na po. So, syempre, alam niyo na, dalagang Pilipina naman kami. So, hindi kami <laughs> dalagang Pilipina. <laughs> Hindi po kami nagpapaabot ng diyes oras ng gabi sa lansangan. Kaya pauwi na ang mga sangre. <laughs> So, ayan, next time naman ulit. So, kukunti lang po yung pinun- napuntahan namin kasi eight na kami pumunta.
Hawak ko nga pala ang estudyante ng lupa.
Then, alas diyes, o so, bali dalawang oras lang kaming gumala.
My name is Kiera.
So, tama na yun. At least kahit pa paano nakapag-relax na kami at nakapag-release na ng stress. Pero yung kasama ko na yung stress na ako. <laughs>
Oh, hindi alam to.
So, hanggang doon na lang po guys. So, next time na lang mga Marikoy. Kami at nakita kami ng mga tao doon. <laughs> Nahuli kami. <laughs>
Sino yung mga yan? Mga ka-vlog mo?
Hindi. Ito, mga caretaker din. <laughs> Pauwi na po ang tatlong ano, tatlong bakla, charis. Uwi na kami. So, ang sabi kasi ng mga tropa kong ano dito is mag-walk-walk na lang daw kami. Baka daw kasi makasilat pa kami sa daan. Kaya ngayon, ang tatlong bakla, naglalakad.
Maglugaw muna tayo. Huwag na tayo mag, ano, sumakay ng jeep. <laughs> Di ba maglugaw?
O, narinig nyo? Huwag na daw kami sumakay ng jeep. So, ibig sabihin, from Halang to Pansol, maglalakad kami.
Maglugaw muna tayo. Walk, walk lang. Walkie, walkie. Diba? Saya nun. Tsaka wala namang jeep na.
<laughs> Good luck na lang. Sana nga, mabenta kayo.
Pag malapit tayo sa
<laughs>
malay mo naman.
Basta ako, kahit mabenta kayo, basta ako magbibideo lang. Kasi kailangan ko mag-update. <laughs>
Yung mga manok.
Naka eight zero zero S W.
So, nakailang, nakailang hakbang na ba tayo? <laughs> So, mamaya update na lang namin kayo pag may nabingwit yung dalawa sa daan. I-update ko kayo agad-agad.
Kuya, talaga yung nagsabi.
Pauwi na kami, guys. Ayun yung isang tao. Kasi yung lola mo andon. Uwi na. Uwi ligwak. Hindi rin namin natin guys, sumakay din kami. <laughs> Sabi namin maglalakad lang kami pero pagod kasi. Kaya sumakay na lang din kami.
Ano lang po yan? Para daw mo. Gano'n, gano'n, gano'n.
Ang lola mo pagod na. Maglalakad daw. <laughs> Sumakay din naman. Ah, bababa na po kami. Kasi napagod na mga bakla. Pagod na.